Eh, dito na kami. Saan na mami mo, Erin?
Umalis po, Daddy.
Saan ang punta?
Di ko lang po alam. Wala siyang sinabi eh.
Ang bihira yung mami mo, puro gala ang alam. Ano ba ulam? Ang bihira mami mo, hindi man lang nagluto bago umalis.
Ikaw daw po magluluto ngayon eh.
Ano ka ng teteng naman? Ako pa paglulutuin? Kauwi ko lang galing trabaho.
Napogi ka daw po kasi pag nagluluto ka eh.
Gumaganda ang paligid.
Erin ha, hindi kita pinalaki para magsinungaling ha.
Totoo nga po. Hindi ko nga po alam kung bakit eh.
Kung bawat tao ay puno ng pag-ibig.
Kumain na ba kayo ng kapatid mo?
Hindi pa po, Daddy.
Anong gusto nyo? May sabaw o prito?
Prito, Daddy.
O bumili ka. Makipagprito kayo.
Hindi, hindi.
Kahit ano, lakad na.
Sige.
Hirap maging pogi. Malimit na uuto.
Punan ay